Magandang gabi po sa atin lahat, guys. Kain po tayo ng hapunan. Ito po yung aking ulam, guys, sa kaputol na hotdog. Na ano, hindi siya pinirito, guys, in-steam lang siya para matanggal yung kanyang kulay.
Malaman.
Ayan po guys, wari ko ako'y pagod na pagod eh.
Nako eh, para ako nga ay maghapon nasa nita.
Pero kailangan kumayod guys, gawa ng mga bayarin. Madami kasi akong
Maghapon ako nasa araw.
bayarin guys na nung mas lalo na ako nagkasakit. Nagpatong-patong ng aking mga bayarin. Kaya na-stress ako na 43 years old pa lang yung mukha na akong 60 oh. Na-stress ako ngayon guys. Tapos nakikita ko pa yung aking magulang na may karamdaman. Gusto kong tulungan. Wala man akong matutulong at ang kinikita ko ay kulang pa maibayad sa aking mga bayarin. Kaya nakakasakit ng ulo pag-isipin mo. Ang aking nanay tsaka tatay ay matatanda na rin sila. May mas lalo yung aking tatay ngayon may naramdaman sa katawan. Kaya ang hirap sobra. Hindi ko maintindihan kung paano makaraos. Pero salig lang ako sa taas guys. Walang imposible kay God. Kaya ako nagpupursige guys mag-vlog. Baka sakaling dito ako makaahon sa kahirapan. Hindi ko naman sinabing ako yayaman eh. Basta makaahon lang ako sa kahirapan. Makabayad ng aking mga pagkakakautang.
<laughs>
<laughs>
Naiyak na ina.
Kaya nakaka-stress din guys. Pero
Hindi nakaka-stress yun.
nakakaraos din.
Pero makakaraos, tamo ako.
Lagi makakaraos. Ang ulam ko pala guys ay itong hotdog na ano, in-steam lang siya guys.
Tahimik.
Hindi siya pinirito, in-steam para matanggal yung ano, yung kulay red niya.
Tumulong ka sa amin. Kagaya mo ng hotdog. Hindi mo kinain.
Tapos ako pa pala ay hindi naman matanong ako ay kailangan pang magpa-biopsy gawa ng
Ako mo, hindi mo kinain. Binili nga para sa iyo.
ano, nung na-hospital kasi ako guys ay may nakita silang bukol. Tapos nag biopsy. Pag pinabayaan daw ay parang babagsak ata sa cervical cancer, parang ganun.
Sabi lang.
Pero hindi pa naman daw po ganun. Basta wag lang daw pong pabayaan. Tapos Lagi akong nagbi-bleeding, nagbi-bleeding ng nagbi-bleeding. Tapos nagpa-trans ako nung February 18. Ang sabi ulit sa akin ng doktora ay kailangang ma-biopsy uli para kung pares daw yung result ng una at saka pangalawang biopsy ay ooperahin. Pero wag naman po sana kasi hirap na nga ako, hirap na nga kami sa financial pag nangyari pa, hindi mas lalo na. Kaya tiwala lang ako kay Lord, unang-una ang Panginoon. Ayun, kinuwento ko lang sa inyo guys yung buhay ko kasi baga ako ay work stress na stress na eh. Kailangan ko lang maikwento sa inyo yung aking kahirapan sa buhay. Kaya po guys, <laughs> ako nagpapaalam na po sa inyo. Maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta at panonood po sa aking munting YouTube channel. Bye-bye po. God bless po sa ating lahat. See you by next upload.